Alam ba niyong uh, ang salay o tanglad o lemongrass ay gumaganda na mga mga putol na galon? Yan ay ako'y nagsiksik dyan at ngayon ay unti-unti na siyang gumaganda o may marami na siyang mga suloy. Kaya ang ating gagawin kung kayo'y magtatanim ng salay, puputulin muna ninyo yung dulo. Yan. Sapagkat ito, pagkasama, malalanta din yan, ay masisira pa itong puno. At napakadaling itanim. Ito ay dalawang piraso, pwede yan. Lagay natin din eh. Magkahiwalay. Ang daling itanim mo, ganyan lang oh. At na ito ay lalagay din tayo ng isa. At saka ang, ang, ang maganda dito, pag kayo'y magugulay, pupungusin lang ninyo yung ano, kung dahon lang ang inyong gamit, pupungusin lang yung may puno kasama yung yung uh, yung tangkay, ayos niyan. Ito naman ay kahit nga tusok lang oh. Ito naman ay may, may, mayroon tubig. Ay hindi bale. Sapagkat na magtatag-init na, ay kakatid yan tubig na yan, maglalagay tayo ng kan. Kaya ang bilis itanim ng salay. Ang gandang uh, ang gandang alaga. Kahit sa paso, sa mga galon-galon na pinutol, ay gaganda itong salay, lemongrass o tanglad. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.